Hello guys! Ito pala yung naisip ko na lulutuin na ulam sa hapunan guys. Tinolang isda. Nakabili ako dyan ng kalahating ulo ng isda guys. Malaki yan. At saka meron ding alamang. Ayan, nagpainit na ako ng tubig guys. Tapos, nanguha na ako ng alugbati dito kasi malunggay lang yung ano ko nabili ko. Ayan, may alugbati ako sa terrace da guys. Fresh na fresh yan. Ayan, kuha lang ako dyan. Tapos, ayun, nahugasan ko na yung alugbati guys at saka yung ibang gulay. Tapos may okra pala yan guys. Hindi ko na hiniwa yung okra kasi maiiksi yan. Ayun, nilagay ko na yung okra at saka sibuyas, tanglad at saka yung luya. Ayan, nilagay ko na yung isda at saka yung ibang gulay, malunggay at saka alugbati. Tapos, lagyan natin ng asin at saka seasoning guys. Tapos, papakuluan ko na yan. Ayan, naluto na yung ulam namin. Tapos, ang partner niyan guys ay alamang. Napakasarap yung pagkaluto ng alamang guys kasi nilagyan ko din ng sili at saka bawang. Ayan, ready to eat na guys. Naglagay na ako sa mangkok. Napakasarap niyan guys. Mainit-init pa yung ulam namin. Maaga pala akong natapos magluto yan guys. Yan.